Kaya nga po tumaas po yung number na binigay nila sa Pangulo para yung Pangulo po natin ang mismo ang mag-approve na sige, continue natin ang PUVMP kasi majority na ng mga driver natin is nakapag-consolidate na.
Mali ang inilabas na nationwide consolidation rate ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ito ang iginigiit ng grupong Manibela sa unang araw ng kanilang tigil pasada. Ayon kay Junel Franco, presidente ng United Fairview Philcoa Chapter, hindi tama ang nakarating na datos kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tungkol sa bilang ng mga nagpa-consolidate.
Ganun na nangyari. Talagang tinaasan nila yung number. So ang hindi alam ng Pangulo, kasama sa 86% na yun, yung mga hindi pa naaprubahan.
Sa datos na inilabas ng LTFRB, as of November 2024, nasa 86.23% na umano ang nationwide consolidation rate sa bansa. Katumbas ito ng nasa 165,334 units na may prangkisa na kinabibilangan ng mga bus, public utility jeep, UV Express at minibus. Kaninang umaga inumpisahan ang tatlong araw na tigil pasada ng naturang grupo. Kaya naman pahirapan ang naging pagbiyahe ng ilan nating mga kababayan.
Mahirap po talagang sumakay, abala sa oras. Kaya malaking abala talaga yung ganyang ginagawa nila.
Mahirap pong makasakay, ang hirap po makapunta po sa school po. Ang init pa po ng panahon.
Sobrang hirap po sumakay, tapos sobrang hirap lalo na po pagdating sa jeep. Although may mga bus naman po, pero yung pag-aanuhan ko po kasi pag sumakay ako ng bus, malayo pa yung lalakarin ko.
Humingi naman ng paumanhin ang Manibela sa mga naabalang commuter.
Ayon sa LTFRB, imbis na magsagawa ng tigil pasada, ay maaari naman nila silang maglabas ng kanilang hinanaing sa pamamagitan ng pagdulog sa korte.
Ito ang isang mensahe natin dun sa mga nagtitigil pasada, eh perhaps they have to try other avenues na mailabas nila yung kanilang hinaing, di ba? Kasi may polisiya tayo. Kung itong polisiyan to ay ayaw natin, di ba? Then you can go to courts to question that policy. But to have a tigil pasada every now and then, so naapektuhan mo yung mga pasahero.
Sinabi pa ng LTFRB na bukas ang Department of Transportation para sa pakikipagdialogo.
Pero yung sinasabi niya, we want to talk to no less than the secretary. The secretary made himself available. Diba? Nandun siya. Pinakinggan. Pero pag pinakinggan mo, hindi pwede yun. Okay, oh, boss, pinakinggan mo na kami ha. Tanggalin mo na yan. Hindi mo pwede yun. Diba?
Benedict Samson, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.